Yung sa akin talaga, gusto kong tanungin kung okay lang ba siya eh. <laughs> Nag-aalala po talaga ako eh. Pero the statements were not even, for me, hindi na siya political eh. Parang it's a question of kultura. Nasa kultura ba nating mga Pilipino yung mga ganyan na statements? Ganyan ba tayo pinalaki? Ganyan ba kapaligiran natin? So, talagang ano, nanlilisik. Parang galit na galit sa mundo. So, yun lang, yun lang. Kaya talagang question ko po eh, kung talagang okay ba siya. Suggestion lang naman yun. Hindi naman, una-una, hindi rin naman ako pwedeng magrekomenda at wala rin akong kilala. Kasi so far parang okay pa naman ako. <laughs> So, pero the people have seen the interview. So parang may something. Ewan ko. Oo. Parang punong-puno ng galit saka parang ano nga eh, parang yung mga lumabas sa ating mga pahayagan, para talagang ano, parang hindi ko alam kung may meltdown o may problema na nangyayari right before our eyes during the press con.
Sir.
Yung kasi yung ano eh, yun ang lalabas sa news eh, juicy eh. So, eh dito naman sa Quadcom, from the start, we've been evidence-based. Kung ano po ang mga lumalabas sa aming legislative inquiry, very clear po yun na yun po ang lumalabas at napapalabas po sa social media. But again, baka it's another diversionary tactic.